Ngayon ay nagdadaos si Kris Aquino ng kanyang ika fifty-third birthday kasabay ng kaarawan ng mga puso. Pero tila marami ang nag-aabang sa magiging announcement ni Boy Abunda sa kanyang show mamayang hapon sa Kapuso Network. Sa isang post din ng kaibigan ni Kris na si Dindo Balares, isang mensahe ang ipinahatid ni Kris at nag-request na huwag munang ipopost sa social media ang mahalagang statement tungkol sa tunay na kalagayan ng kanyang kalusugan. Narito ang pakiusap ni Queen of All Media at ang kwento ni Dindo. Nasa roof deck garden ako last Monday night, tinitingnan ko kung may nabubuong seeds ang bagong batch ng hand-pollinated flowers ng Satsumaimo. Nang matanggap ko ang message na ito ni Chrissy. Kuya Dindo, Boy Abunda is now taping. Please don't preempt what he'll be sharing to be aired on my birthday. I know my news will break your heart, but please remember yung inampun mong panganay was born brave. Please promise that you will just continue to pray and maintain your faith na kakayanin ko to. Ikinuwento ni Chrissy ang pinakahuling lagay ng kanyang kalusugan pero hindi ko po pwedeng sulatin. Pag may request sa akin si Kris o kahit na sino sa mga anak ko, tumatalima ako. Walang tanong-tanong, isang way upang maipakita at maiparamdam kung gaano ko sila kamahal. Hintayin po natin si Boy ang magsabi. Naikwento ko na yata dati pa, hindi sa showbiz kami nagkahulihan ng loob ni Chrissy kundi sa faith. Lumakas ang kanyang loob pag nalalaman niyang may nagdarasal para sa kanya, kaya humihiling siyang patuloy pa rin ito. Happy birthday, Kris! Sa mensaheng ito ay makikitang tila malungkot ang magiging balita ni Kris para sa kanyang mga fans na lagi nakaabang sa kanyang update. Matatandaang sa huling update ni Kris Aquino noong January twenty-one, twenty twenty-four ay sinabi niya na patuloy ang kanyang panghihina at nawawalan siya ng ganang kumain. Kadalasan ay gatas lamang ang kanyang iniinom at hindi masyado ang solid food. Kasabay nito ay ang pagbaba din ng kanyang blood pressure. Ipinakita din ni Kris na muling bumaba ang kanyang timbang na ngayon ay ninety-two pounds na lamang o forty-one kilos. Bumaba din ang kanyang hemoglobin. Sa puntong ito ay nagpapasalamat naman si Kris sa mga fans na nagpipray sa kanya at mga kaibigan. Nangako siya na patuloy siyang lalaban para tuluyan na ring gumaling.